Alright mga amigos, I'm sure medyo maraming magagalit na mga Manny Pacquiao fans dito sa sinabi ni Sean Cyril sa podcast ni Shawn Porter. Naikumpara kasi mga amigos si pambansang kamao Manny Pacquiao at Terence Bud Crawford. Ani Sean Cyril ng Fighthype mga amigos, wala naman daw pong duda na mas maraming achievements o naabot itong si Manny Pacquiao kumpara kay Terence Crawford. Pero kung head-to-head comparison daw po, skills versus skills, para kay Sean Cyril, eh mas mahusay daw po si Terence Crawford kesa kay Manny Pacquiao kahit pa noong prime ni Manny. Dahil si Terence Crawford nga daw po mga amigos ay mahaba at isang malupit na counter-puncher tulad ni Juan Manuel Marquez, ang boksingerong nagpabagsak kay Manny Pacquiao. Sa katunayan, sa tingin nga po ni Sean Sittel, eh mas mahusay pa na counter-puncher si Crawford kesa kay Juan Manuel Marquez. Heto po mga amigos, pakinggan po natin mismo yung sinabi ni Sean Cyril.
Favor Terence because even in Manny's prime, I might have had to favor Terence because he's a counterpuncher like Marquez. And he's a longer, in some ways better than even Marquez counterpuncher. So
Pero syempre, hindi maiiwasan mga amigos na may umalmang mga fans dito. Ika nga ng isang netizens, wala daw po sa level ni Muhammad Ali, Floyd Money Mayweather, Manny Pacquiao, Roy Jones Jr., Sweet Pea Whitaker, itong ring resume ni Terence Crawford. Pero sinupalpal naman siya ng isang boxing expert na si Rick Glazer. Ani Rick Glazer, ang isang boksingero ay kinikilatis din ng mga boxing insiders. Tinitingnan din ng mga ito kung sino ang mga boksingerong hindi pumalag dito. Gaya nga po kay Terence Crawford, hindi daw po ito pinalagan ni Manny Pacquiao, Keith Thurman, Danny Swift Garcia at Mikey Garcia. Kung atin nga pong matatandaan, mayroon pong pagkakataon mga amigos na iniwasan po ni Manny Pacquiao si Terence Crawford, pero hindi po dahil natatakot si Manny Pacquiao kay Terence Crawford, kundi payo po ng mga nakapaligid kay Manny Pacquiao tulad ni Freddie Roach. Kung atin pong matatandaan mga amigos, may mga lumabas na balita noon na si Terence Crawford dapat ang kalaban ni Manny Pacquiao, hindi si Jeff Horn. Pero dahil si Manny Pacquiao ang A-side at nasa pangangalaga ni Bob Arum, eh iniwas daw po ni Bob Arum itong si Manny Pacquiao kay Terence Crawford. At nakita rin naman natin mga amigos yung sinapit ni Jeff Horn sa kamay ni Terence Crawford. Mas nagulpi ng todo si Jeff Horn sa kamay ni Terence Crawford kumpara sa kamay ni Manny Pacquiao. At matatandaan din noong 2019, nagbigay po ng poll questions itong si Manny Pacquiao sa kanyang social media. Tinanong niya ang mga fans kung sino ang dapat niyang labanan sa susunod. Pero kung titingnan nga po natin itong choices na kanyang ibinigay, eh wala po yung pangalan ni Terence Crawford kahit kampiyon na po si Terence Crawford noong mga panahong yan sa welterweight division. So yan po yung ilang mga ebidensya na nagsasabing iniwasan po ni Manny Pacquiao si Terence Crawford dati. Pero kung kayo po ang tatanungin mga amigos, sang-ayon po ba kayo sa sinabi ni Sean Sittel na mas mahusay si Terence Crawford kesa kay Manny Pacquiao? Ano man ang inyong reaksyon ay welcome yan sa ating comment section. Alright, so hanggang dito na lamang po muna tayo. Maraming maraming salamat sa mga tumutok. Hanggang sa muli. Adios amigos. Walang preno baby baby. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan Na bungo para sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno TV.